Go, go, go! Asawa ko! Proud of you, proud of you, asawa ko! Wow, galing! Asawa ko yan! Asawa ko yung nagda-drive na yan! Woo! Palakpakan! Woo!
Buhay Marino, Katropang X, Pamilya at Trabaho, Katropang X, I-subscribe nyo na, Katropang X TV!
Hola mga katropa and welcome to my vlog! Well, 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 well! For today's video mga katropa, sasamahan namin si Mrs. para sa kanyang Driving Lesson 101. Ayan guys, at nandito kami ngayon tatlo. Chaperon kami at may dala rin kaming mga pagkain dahil magpipiknik-piknik kami ngayon. May pupuntahan kaming area na medyo malapad para mahasa yung driving skills ni Mrs. doon. So ayun, ngulit-ngulit muna kami ng mga junakis dito sa likod. Support-support lang kami. Anyways mga katropa, on the way kami sa Glamang area. Papunta na yan ng Polomolok kasi yung area na to, sa bandang likod na to, malayo na sa kabihasnan to. Kaya hindi masyadong matraffic or busy yung daanan dito. Kaya maganda siyang pagpraktisan. So ayun, gagawin ko na dito yung opportunity na to para mapakita sa inyo yung madadaanan namin or ma-introduce sa inyo yung madadaanan namin papunta doon sa training site na pupuntahan namin. So ayun, rough road ko mga katropa, rough road yan yung nadadaanan namin. At dito sa left side, sa bandang likod lang to ng tinitirhan namin, ay may ginagawang ayan, Memorial Garden Iklabu. Ayan, ayan. Hindi pa siya operated pero kinoconstruct na nila yung mga daanan ng mga sasakyan. So ayun na nga, habang tinuturuan si Mrs. ni tatay kung paanong proper na pagdadrive. Kung mapapansin nyo mga katropa, ang dami pang bakante na area na wala pang nakatayong mga establishment. On the way na tayo sa Glamang area mga katropa. At ayun na nga, dito na tayo, arrive na tayo sa training site natin. At nire-ready na yung ating sasakyan. At si Mrs. bumaba na para mag-prepare na siya para masimula na yung kanilang driving lesson 101 with tatay. Well, anyways mga katropa, habang busy na si Mrs. sa kanilang practice, kami naman ni Bonsoy ay nagpaiwan para i-prepare ko yung aming kakanin. O, ayan, hinanda namin, may saging, may mais, at ayun, may tubig. Dala din kami ng tubig. It's Ayan, dala pa namin si Jollibee. Hi muna, Soy! Ayan, si busy-busy si Bichokoy Koy sa <laughs> kanyang cellphone. At ayan nga, may duyan din sila. Ito yung paligid, ipapakita ko sa inyo yan. Fresh air dito mga katropa. So ayun na nga sila. Start na sila ng demo at kung ano-ano pa dyan yung pinagtuturo ni tatay kay Mrs. At dito lang kami maghihintay ni Butsoy. Well, mukhang nag-i-enjoy si Mrs. sa pagpa-practice ng driving niya. So, isa talaga sa purpose kung bakit ako sumama dito dahil para makunan ko ng video lahat or madocumentary ko kasi later on, ipapakita ko to kay Mrs. na, oh, ganito, ganito na yung galaw mo, ganyan, ganyan. Dahil magagamit niya to sooner. At ayun na nga mga katropa, bukod sa pag-video at mag-documentary, syempre pumunta din ako dito para lumapang. Ayan, kain pa more. <laughs> Ayun na, makita nyo naman mga katropa, ang dami ring mga hayop-hayop dito sa loob. May mga manok, mga aso. Ayun, kami ni Bonsoy, lapang-lapang pa more habang naghihintay mga katropa. Well, habang hindi pa sila tapos mga katropa, niyaya ko ni Bonsoy na puntahan yung payloader kasi mahilig siya kasi sa mga laruan-laruan na pang construction, kagaya ng mga digger, mga truck na malalaki na panglagyan ng buhangin. Kaya nang nakita niya to sa personal, gustong-gusto niya talaga akyatin. Kaso last time hindi ako nakasama sa kanila dito, kaya natakot siya siguro, takot siya siguro walang kasama sa taas. Kaya ayan, kita niyo naman, enjoy na enjoy ngayon si Bonsoy na habang nagda-drive-drive ng payloader.
So, nandito na kami ni Bonsoy sa loob ng payloader. Hi, Anay Soy. Good drive siya, oh. Soy! Hi, wow. Dugay niya na, matagal niya na talagang gustong-gusto to eh. Natatakot lang siya. So, ngayon, sinamahan ko. So, anyway, sobrang init, guys. Sobrang init.
Grabe, sobrang init dito sa loob. Pero iwan ko kay Bonsoy, enjoy na enjoy pa yung kolokoy niya sa pagdadrive. Ayaw umalis. Well, habang nandito na kami sa taas ng payloader, kita-kita din namin dito yung area na pinapraktisan ni Mrs. At ayan, nag-abang kami ni Bonsoy at nag-cheer kami. Dalawa. Nga cheer ka nga, Soy. Go, mommy, go. Hambal. Go, mommy, go. Go, mommy, go.
Go, mommy.
Go. Go, mommy, go. Go, mommy, go. Ayan, ayan. Para kang akala mo, rinig talaga ni mama niya, no? <laughs> Well, mga katropa, matapos ang humigit kumulang 3 oras na paikot-ikot at pagpa-practice dyan sa site, totoo nga, bumaba na si Mrs. at medyo makikita mo nakasmile-smile pa siya dahil sa wakas na-achieve niya siguro yung mga gusto niyang malaman na mga tirada like magpa-atras or magpa-ikot-ikot ng ganyan. So ayan, kukwento siya sa akin kung ano ang pakiramdam ng nagmamayabang na yarn. Well, habang nagpapahinga sila at kumakain na rin ng mga saging at mais, ako dito muna sa duyan, kumakanta ng Ako ay duyan mo, baby, duyan mo, baby. Samantala, yan din yung dalawa, enjoy na enjoy rin sa kakaduyan. Dinuduyan ni Bunso yung ate niya. At ito pala, nanguha na din kami ng mga dahon-dahon sa gabeng. May alugbati din doon. Ayan. Habang nagkikwento-kwentuhan para may mamaya may gugulay kami pagdating namin doon. Sagana dito sa area sa gulay, mga katropa.
A few moments later.
Well, ayun na nga mga katropa, few moments later, pauwi na kami. At sinubukan na namin ni tatay si Mrs. na siya na yung magdadala through all the way papunta na ng bahay. Hindi na sila papalit-palitan kasi kanina pagpapunta, pag may mga area na medyo maraming kasalubong, si tatay yung pumapalit kay Mrs. Pero ngayon, pinaka-challenge sa kanya dahil nalagpasan niya na yung mga tinuro doon sa site, eh, siya na yung magdadala papunta talaga ng bahay. So, naway mapagtagumpayan ni Mrs. ito para sa sunod, kahit dahan-dahan lang, mamaster niya na. So, ganyan mga katropa. Well, at dyan nagtatapos yung vlog natin for today's video na pinamagatang Driving Lesson 101. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga katropa na hindi bumibitaw, mapa-content man natin sa barko at dito sa lupa. Again, this is Miss Blanco ng KaTropangX TV. Signing off!